Guys, birthday ng aking pangalawang anak ngayon. So yung mga ka-classmate, hindi sana ako maghahanda kasi nga aalis kami bukas. Treat naman yun ng ate niya. Hindi sana ako maghahanda pero yung mga ka-classmate nagpunta. Apat yata sila, lima. May mga dala. Ito po, surprise po nila yung pagkain. Ayan, hindi po muna namin nilalabas. Ayan po. May soft drinks, may cake, may puto na po. Ayan. Tapos nagluluto po ako ngayon ng pansit at saka ng Shanghai. Kasi pakisara mo nga ne. Hindi po niya alam na may surprise sa kanya. Pero ginawa ng mga kaibigan niya din nandiyan na po. Iniwan yung pagkain dito sa akin. Para kunwari binati lang siya. Pero hindi siya binati sa FB. Nagpunta lang sila. Tapos ano, nagpunta lang sila. Tapos ayun po. Ayan po ngayon. Nagluto po ako ng pansit kasi nahiya naman ako. May dala na silang cake at ano, soft drinks at may puto pa. Ayan po. Nagluto naman ako ngayon ng pansit pang terno. At saka yan po yung Shanghai. Yan. So, yun, surprise po natin yan dun. Surprise sa mga ka-classmate. Dinagdagan ko na lang. <laughs> Yung ang dusing ko kasi busy ako sa tindahan eh. Sige, mamaya po itutuloy natin yung mga ihanda natin. <laughs> Thank you po. <laughs> Ano po? Ano po, ah? Ito po. <laughs> Sige po, mamaya ulit. <laughs> Surprise natin kay Tito. Happy birthday, Tito! Yan, guys. Naka one down na po tayo ng putahe. Ayan, lulutuin na tayo. Magigisa na tayo, guys, ng pansit. Magigisa tayo ngayon, guys, ng pansit. Ayan, magigisa tayo ngayon. Luto tayo ngayon ng pansit. Second minute. Ito na po yung ating pansit. Ang sarap, guys. Ayan yung ating ibibigay. Ilalagay lang natin yan sa lagayan. Tapos yan yung ating ibibigay sa ating anak. Ayan, sasandukin na po natin yung ating pansit. Ayan, isang masarap na masarap na merienda para sa mga bata. Ayan, pansit, guys. Ayan. <laughs> Sige po, mamaya po ulit. Ituloy natin yung video mamaya. <laughs> I-ready na natin yung surprise natin. Uwi na tayo sa bahay para ma-ready natin yung ating handa. Bye-bye guys, mamaya ulit. Po yung mga tropa peeps, classmate ni birthday boy. Lalagyan na kita, huwag kang mag-alala. Dito! Ganda mo naman yung kuha. Huwag masyadong malapit para ka. Huwag ka doon.
Kuya Ian, halika na dito.
Doon ka banda anak sa gitna. Huwag masyadong malapit.
Sana mama akin.
Galingan mo naman ay, oo nga, sa birthday ko yun. Kasi baby boy ko. Be, mag-ano kayo puto? Ayaw mo ng puto, be, masarap yan.
Hindi lagi.
Alam mo ba si Ian?
Oo nga po, tita, alam mo si Reggie kanina. Kukuha na ng puto, pinigilan lang po namin.
Wala akong kukuha, sabi ko.
Inaapi ka, G.
Sabi niya, paborito niya daw po yung may, ano, may leche flan daw.
Sige, be. Ay, nasa loob. Okay, hindi.
Okay na.
Ay, kunin mo nga itan. Ay, Ian. Ay, Ako nung... <laughs> Ah, Ben.
Salamat.
Ma,
Kain
Ba't lagi
okay
Ben.
naka-makeup yun, ma?
na. Ay,
Ha?
Sino yun?
Lagi naka-makeup.
Kasi ito talaga masyado kang kabit-bago ko.
Sino yun? Kita, naka-makeup ah.
Matik na yun, tatanungin mo pa eh.
<laughs> Kaya nga.
Parang si Reggie nung sirena natin eh.
Naalala niyo na?
Nakita yata si Reggie na naka-makeup, ginaya.
Nainggit.
Ma, ayoko ng puto.
Ayun, ito na. O, ayusin mo naman ang pag-video doon.
Ano? Siya.
Tignan mo yung video mo kung maganda yung kuha. Pag maganda, maganda sa paningin mo, maganda rin yan sa ano, viewers.
Ma, ayos nga.
Ano? Tingnan mo kung maganda.
Oo nga.
Ito, lalagyan na natin ng yelo para salin-salin na lang kayo. Ayan guys, ito po yung simpleng birthday ni Kuya.
Hindi tayo pa kayo kaya? Da?
Hindi niya kasi alam na ano, surprise na kami mga. Oh, nagpasalamat ka na ba sa iyong mga kaibigan?
Thank you.
O binili nila yung soap, yung ano mo, cake mo. Binili nila yung iyong ano, yung iyong soft drink. Oo. Surprise nila yan. Oh, wala bang speech diyan?
Yeah.
Crying, crying.
Impromptu speech, dali.
Mag-speech ka na, mag-crying, crying speech ka na.
18 na eh.
Thank you guys. Kain na tayo.
<laughs>
Baka akala mo ako bumili niyan, sila bumili niyan. In cooperations lang ako. <laughs> Tandem.
Hindi mo mag-video ulit?
Ayan, tapos yung ating cake, ito. Ilagay na natin yung cake dun para i-ano yan, video na lang.
Ay, di pa kayo kakain?
Kakain ka na? Hindi, be, mamaya na. Kaya ano, sige, kumain ka na, anak. Yung cake maya maya pagkatapos. Ayan, sige, yan na.
Parang unexpected ng sagot ni Lupo.
Ang popogi naman ng mga magkaka-classmate na yan. Bakit silang sila? Bakit mga pogi lang ang inimbita nyo? May napansin ako. May samahan ba kayo?
Sorry tita, bawal pa ka dyan. <laughs> Joke lang. Baka mabash ako.
<laughs> Yan ang guts and glory.
Ba't sinama to?
Ralph, yan ang guts and glory. <laughs> O, di ba? Ang ano po, mga poging magkaka-classmate, oh. Kaway-kaway naman kayo, be. <laughs> Para baka merong
Hello, Reggie.
Gawin ni Reggie pang content.
makaano sa inyo yung makatuklas na talent scout, oh, di ba? Ay, naks! Si birthday boy biglang lumingon.
Back and boys.
Baka naman. <laughs> Oh, baka may mga manawagan sa akin. Oy, sino po yung naka-red, naka-white, naka-black, naka-maroon, naka-gray? Pwede po.
Naka-red daw. Sino yung naka-red? Nahanap ng PDEA.
<laughs> <laughs> Ayan po. Ang samahang SciTech C1. C1 kayo, no? Ay, STEM C1. Ayan po, ang mga graduating student ng grade 12 C1 sa SciTech. Popogi po nila.
Sundalo.
Sana wag kayong magbago sa isa't isa kahit hindi na kayo maging magkaka-classmate pag nagkasalubong kayo. At maging always God-fearing. A birthday boy. Wish.
Sundalo, mama.
Sundalo ka, be?
Hindi ba?
Ikaw naman ka.
Tignan mo, pants on, nakapang sundalo.
Ito na masyado kauso yan.
Hindi, dati na yung sundalo.
Nagsundalo ka daw, be? Pinagluloko mo yung <laughs> ikaw talaga.
Halatang hindi nakikinig si Ian sa amin eh.
C80 pala.
CAT? Ano CIT?
C80.
CAT. <laughs> Ay, bakit naman yung aking bunso? Doon ka, bunso. Maki-join ka kila kuya, doon ka.
Hindi ka na po.
For the boys yan, sige na.
Parang bata to.
Pupunta kita.
Ano yan? Sino? Yari na.
Iyan, buksan mo na yung coke tsaka yung cake, lagay mo doon, anak.
Namimiss na nila si Ian.
Yung coke muna. Isa lang. Isa muna.
Crush ni
Mamaya na yan, Ian, masyado namang, ano, anak. At buksan mo yung coke. Isa lang muna.
Ganda ba si Miley?
Tapos, dandan, huwag mo alugin. Tapos, lagay mo dandahan, ha.
Ganda si Miley.
Iyan naman, para ka namang dandahan.
Wow, sa akin eh.
Nakatapat kay Reggie.
Kamu, sa akin yun eh.
Oh, tingnan mo na. Pasti lang ka, Ian. Puta, sa bigas. Huwag mo sabing birthday mo, kukurutin pa rin kita.
Putik, inalog nito, no?
Hindi kaya.
Hindi ah.
Hindi ah. Kung inalag namin, sumabog yan.
Kung inalog yan, sabog yan.
Bigla na umapaw eh.
Oo, wag mo na buksan muna. Ganin mo pa na isasalin. Salin mo muna para malaman mo na ako.
Parang magba-bartender trek si Ian ah.
Iyan, wag dyan ang hawak, anak.
Dala-dala mabubuksan.
Ganun nga.
Yan po yung kanilang yung course, yung kanilang samahan.
Ba't ganun ganun?
Senior High School STEM C1. Yan na. Oh, ina, baka tulong umapaw, anak. Pwede namang umulit.
Ako pa ako pansit ah.
Opo, sige lang, be. Masarap ba yung luto ko, be? Nagustuhan niyo naman?
Ang sarap po.
Kakauwi pa lang ito, mama, sa ano eh.
Ay, pwede na ba akong maging chef?
Pwede na po.
Ay, naks, binubola ako kasi mga
Kakauwi pa lang sa Canada.
Oo, ano eh.
gutom lang sila. Lagay mo doon sa ano.
Kakauwi pa lang sa Canada ni mama.
Ang galing oh. Galing ng yellow oh. Pwede ko yun.
Baka matapon, anak, nakatabingi yung baso.
Pre, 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 pre.
Ito mama ko, kakauwi pa lang niya sa Canada.
Totoo, be?
Ay, mo.
Hindi ba? Galing po Germany yan.
Ah, ano ba, ang dami? <laughs>
May lahi, may lahi. Schofield.
<laughs> Talaga itong si Raw. Magkakaibigan nga kayo.
Ay, lahi naman talaga yan.
Anak, tignan mo naman, hindi punuin mo.
German po yan, tita.
<laughs> May lahi, be?
Schofield apelyido niyan, tita.
Shepherd.
Ha?
Schofield apelyido.
Ay, wow, Challenge. Imported nga.
St. Charles.
Sige, hi.
Ito po eh.
Si Ian nga. Ay, si Ian nga. Ganda ng apelyido niyan. Yung AKA niya. Jawen. <laughs>
Jiawen.
Si Jawen. Ang pangalan niya? Alam mo raw ang pangalan niya?
Ano ba?
Bajaw. When? <laughs>
Ciao!
Ano ba?
Ikaw pala yung sa Four of Spades eh. Yung camera nila.
At anong pangarap niya? Ralph, sabihin mo, pinakamataas na pangarap niya, magiging presidente ng...
Grade 11.
Yung ano, yung introduction ng grade 11. Pangarap niya daw maging presidente ng Pilipinas.
Gusto ko po maging presidente ng Pilipinas.
<laughs>
Ito din po tita, galing ibang bansa to eh.
Si Reggie. Saang bansa naman si Reggie galing?
Saudi tita.
<laughs>
Ibang mundo na yung pre.
Mamaya manapunta niyan sa Mars, ha? <laughs> Ayan guys, nakakatuwa naman itong mga batang to. Ang lalaki po nila pero mga 17, 18 pa lang yung mga yan. Sino na sa inyo mga 18? Bukod kay Ian.
Ako pa lang po. Ay, kapatid pa lang.
Oh.
Ay.
Pati yan, itinga na? Itinga na?
Wala.
Kala ko din 17 ka pa lang.
Ah, sila. Ayan. Ikaw Ralph, kailan? But this year din, no? Puro this year kayo, no?
Next week.
Next week po yung
Ay, advance happy birthday. Sunod na siya.
Hindi na ako makulong next week.
Ikaw, G, kailan ka mag-18?
Sa June pa po.
Puro this year nga. Ikaw, Bebe?
Sa August pa po.
Ah, puro mga this year nga.
Ito pinakabata.
Mga bata talaga eh.
Mm-mm.
Mga kabataan talaga.
Alam mo, pag buwan lang, pag same year pa rin, parang ano pa rin yun. No? Almost di na yun halata.
Hindi ako lang pala 18 dito nung ano. Hindi pa nag-18 si Ian.
<laughs> Okay lang, magkakaedad pa rin kayo.
Dalawa na pala eh.
Basta same year.
Ako na si Luke naman utak ng grupo natin eh.
Baby face naman.
Ah, Dax! <laughs> Yan, hiwain mo na yung cake nyo para makakain na.
Oo, si Kuya Ian ang magbubuha.
Wala, ubusin na natin ito.
Ayan si birthday boy. Talagang bumabangka si birthday boy, oh. Oh, birthday boy.
No.
Hindi na makapagsalita. <laughs> Ini-enjoy talaga yung kanya.
Pag ni Ian, naubos ko siya kayo dito.
<laughs> Tanggalin mo na yun, anak, na yung one down para mailatag nyo doon yung kakainin nyo. Bunso, dali mo dito yung bread knife, Bunso. Pasuyo. Di ka kumuha ng puto, Bunso.
Ngayon pala ako tatali yan.
Ethan,
Ay.
Oo.
bread knife.
May experience na tayo
Calling in Shanghai. Ay!
O, ngayon pa lang natin kakanta ng birthday to you.
kumain ng marami.
<laughs>
Wag mo muna bubuksan! Wag mo muna bubuksan! Video, video, video. Dali. Dapat yung cellphone.
Ay!
Ay, oo nga pala.
Ayan po ang gift ng kanilang tropa.
Wait, ako mag-video. Ako mag-video.
Ang mga magkaka-classmate silang lima po. Ay, apat. Yan po. Sinurprise nila si Ian.
Ayan, pwede mo na buksan. Yan, yan, yan.
O, buksan mo na. Yan. Ang sarap naman ng cake ni Ian. Thank you.
Hindi ko alam kung saan pelikula.
Basahin mo nakasulat.
Andun sa lagay ng kutsara. Kahit yung kutsilyo na lang. Andun sa drawer.
Parang kinakabahan ako ah.
Linisin mo ha.
Bakit? Basahin mo yung nakasulat, basahin mo yung nakasulat.
Oo, ayan.
Basahin mo nakasulat.
Ano nakasulat? Teka lang, lalapit ako.
Akong kasing-kasing.
Ano yun? Ano yung nakalagay?
Akong kasing-kasing.
Galing pa kay JK yan.
Galing pa kay Juan Carlos yan.
Ano yan? Negros. Negros. Ano yung kasing-kasing? Ano yung kasing-kasing?
Ano, Bisaya ng puso.
Ayaw po kasi lagi kinakanta ni Ian sa room namin. Bigla-bigla po sumisigaw. Ako kasi kasi.
Ma.
Anak, basa.
Ay, picture na natin.
May bulaklak pa siya, no?
Remembrance.
Di, tissue pa yung tissue.
May pangalan pa yan ng GC.
Negros. Ano yan, Negros? Kasamahan nyo?
Pangalan po ng GC namin.
Ah, <laughs> Negro. Iya, ay, itan pa yung ano, tissue, baby. Ah, ito pala.
Nako.
Hawakan mo nga iyan. Ikaw nga mag-video yan kasi iwain ko yung cake.
Nasaan yung ano? Nasaan yung ano, yung kandila yan?
Ayusin mo. Ako na, ikaw, ako na ikaw na mag-video.
Wala.
Maghihiwa. Dali. Ay, di po. Sindihan muna natin yung kandila. Kuha ka ng pansindi, anak. At kakantahan ka muna namin.
Negros.
Negros. <laughs> Ang galing naman. Ayan, no. Nakakatuwa naman ang dedication. Ang <laughs> aking akong kasing-kasing. Saan mo natutunan yan, Ian?
Kay JK po.
<laughs>
Ewan Carlo.
Bigla na lang, nagulat po kami. Isang araw, biglang pumasok sa room.
Bago ba, pre?
Ayan, na, ayan po lagi yung
Oh.
Ano lumilagay?
sinasabi eh.
Puto?
Wala akong nawawala na yung...
Oh.
Sindihan mo na.
Hindi ko mahanap yung lighter ko.
Wala.
Kasi.
<laughs>
Gulat nga din yung naglalagay kanina eh.
Sino promotor sa paglagay?
Hindi ako lang
<laughs>
You know?
nagpalagay.
Ikaw ba?
Oo. Siya.
Ako master mo sa lahat.
Ano nalagay?
Si Ralph. Alam na alam na kung ano kinakanta. Si Kasing-Kasing.
Ano ba yun?
<laughs> Na high blood na naman, birthday na birthday eh.
Oh, napaka mainit ng ulo niya, no.
Nagulat kami nakaraan, pumunta kami ni Reggie dito, no.
Sinungitan ba naman yung dalawa?
Bigla kami sinigawan eh. Saglit lang! <laughs> Uwi kami eh.
Pero kala mo galit siya, pero di, ganun lang talaga siya. Kaya kami parati din nag-aaway niya. Nakala ko sinasagot ako ng pabalang-balang. Yung pala talagang natural niya. Kasi, kuha ka na ng ano mo.
Kaya 20, bibilang lighter.
20 na lighter ngayon. Mura lang ang lighter, anak.
May tax lagi mangingi yan eh. May sobra palagi.
Hingi ka kay Mama Shea mo nandun ng posporo lang, wag ng lighter iyan ha.
Yung binili nila pare yung kahoy 50 pesos, bumalik sa kanila 600.
Nasabog yun, posporo lang.
Sagot mag-tax eh.
Ano pa eh.
Business tawag doon.
<laughs>
Wala, 550 yung ano eh, yung kita eh.
Sa akin nga, no, hihingi yan. Mapahingi ako sandaan. Sabi ko, sige para hindi ka na magpabalik-balik, bigyan ko 300. Ayaw pa ako na rin, ma, ito, oh, sobra-sobra na to. Pagdating ng hapon, nag-aaway na kami. Asan yung sobra? <laughs> Mautang muna. <laughs> Mabayaran ko na lang. Oh, di ba? Nakakatawa yung inyong Diyos ko. Kaibigan. Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Oh, blow na iyan.
Ano wish mo? Ano wish mo?
Oh, mag-wish ka na muna.
Wish mo na, wish mo na.
Babae ba yan?
<laughs>
Lord, dali. Thank you, Lord. At, oh, dali.
Wish.
Ngayon po ay 18 na ni Ian.
Yay!
Yay!
Ano wish mo? Happy birthday!
Palakpakan!
Dito siya birthday, Dad.
Happy birthday!
Speech daw, speech.
Speech, speech. Dali. Ay!
Ang ganda ng ngiti, oh.
Saglit! Hawakan niyo, video kayo.
Ay!
Saglit, meron pa kaming ano eh, may bibigay pa kami sa'yo eh.
Ay, dakdam ko naman.
Nasa likod, nasa likod.
Mapapaiyak yan, iyan.
Mapapayak na siya.
Ay,
Mapapaiyak.
Yan.
Ay, na.
I'm telling you.
Ito pare, alam namin ano eh, matagal mo nang gusto to pare.
Ayun!
Pinag-ipunan namin nga pa to pare. Buksan mo, buksan mo, buksan mo, buksan mo pre.
Ano yan, pre? Ay, gago ka! GeForce GTX.
Ah.
Totoo to?
Eh, buksan mo.
Buksan mo, buksan mo!
Buksan mo, buksan mo, buksan mo.
Isuot mo! Isuot mo! Isuot mo!
Ah, iiyak na sana.
Cabinet! Street sweeper na bukas eh.
Ano pre? Ano pre, maghanap na ako ng mga para sa'yo bukas.
No!
Kasya, kasya.
Ay, wala kami dyan ah. Ito lang bumili oh. Wala kami dyan ah.
Tupad!
Ano masasabi mo?
Ay, wala kami dyan ah. Siyempre, pa ka na oh. Ay, wala kami dyan.
Ano masasabi mo?
Salamat sa tupad.
Ay, wala kami dyan ah.
Talikod ka nga, i-showcase mo yung tupad mo, dali,
May bago na ko lang iyan. Naman.
Ethan, ibigay mo na sanggalang ni Kuya mo wali sa tambo.
360. Ya, harap kaya.
Walis na lang kulang iyan.
Ethan, bigay mo na dali yung ano ni Kuya mo.
Saan ko ito nabili?
Walis, walis, pare, walis, walis.
Ethan, bigay mo si Kuya mo walis at ano, regalo nila Kuya. Dali yung walis at dustpan.
May bago na siyang long sleeve.
May bago ka ng long sleeve.
Oh, bagong... Yan ang bagong uniform ni Kuya. Ay, naku po, naiiyak ako sa katatawa. Iiyak na yun kung yun yung iniregalo niya.
Iiyak na eh.
Ay, iiyak na.
Ay, labas kami dyan ah.
Tupad.
Labas kami dyan ah.
Ayan. Oh, speech sa iyong trophy.
Ako ah.
Picture mo nga.
Speech.
Salamat sa tupad.
Tupad ang kanyang hiling.
Natupad ba hiling mo?
Oo, natupad.
Sa wish ko lang yan, pre.
Literal natupad eh. Okay na. Mamaya na.
Napagod na magulo.
Iiyak na sana eh. <laughs>
Hindi pre, ano, sa hinaharap, magkakaroon ka ng
Ay, Diyos ko. <laughs> Oo, ano, ay,
Oo.
Pero wala kami dun ah.
ano lang. <laughs> Sino po?
Hindi, di ba, kaya ako binili kasi, di ba, ano, ano kasi, hindi, ano kasi tawag doon.
May pakana siya nag-isip.
<laughs>
Ano kami, papasok kami ng school noon, no. May nakita siyang ano, may nakita siyang nakatupad na, ano,
Yun yung panghanap buhay sa ating disadvantage at displaced worker.
T-shirt.
worker. Nakasakay dun sa likod ng truck na sabi niya, "Uy pare, oh, best long sleeve in the world.
<laughs>
Tupad ka sa akin ngayon."
Binigyan niya ng tupad.
Tinandaan pala niya. <laughs> Ay, grabing kalokohan.
O, kain ka na, may tupad ka na.
<laughs> O, kain na.
Tupad na.
Kain na, kain na.
Di ba nakain si Ian?
Tupad na.
Natupad ang kanyang ano.
Kasama na sa mga outfit list ko. Ito may bago ako.
Iangas nan.
Taki mo, pre.
O, ako na. Magiwa, anak. O, ikaw na magiwa. Ako na magiwa. Hindi, baka maguro-gara-gara. Hawakan mo. I-video mo, anak. Naka-on na.
Susutin ko sa Halloween yun.
Thank you so much sa inyong magkaka-classmates sa cake ni Ian. Huwag mo siya ng close up, ha? Di ba ikaw nahilo ka rin manood pag sobrang lapit? Ito man din yung audience natin, ano?
Para maka, ano na tayo, para matulungan na natin yung 4-year-old na may eye cancer natin tinutulungan. Para, pa-subscribe naman ako mga bebe ha, like and share.
No, saan yung ano? Saan mo link yan?
Kasi, nangangailangan talaga ng tulong yung batang, yung tatay ng batang may eye cancer sa pagte-therapy nila every Wednesday na kasi.
Hinahanap ka, Ethan! Ano ba yung mga...
Mga bata lang.
Ethan!
May bisita ka, Ethan!
Eleganso.
Ethan! Sige, magsikain na kayo, be.
Hindi po. Ayun, mama.
Ayun pa, kain na po eh.
Hihingi lang ako, ha?
Sige po, kain na po kayo.
Para dun sa tatlong bata.
Ano daw yun, ma?
Ethan!
Ang kaklase mo?
Mga kaklasmate mo, dali.
Parang si Ethan magsalita lahat eh.
<laughs> Kasi nga, ano sila, ano ba yun yung nagtatransform yung boses nila? Ano ba tawag dun? Kasi, oh, nagbibinata.
Nagbibinata.
Kasi 12 eh.
Nagdadalaga.
Etong mga to running to 13 eh. August, ano ka ba? Ang birthday mo?
August 16 po.
Ah, 12 naman si Ethan. Ah, sige, be. Mag-chow na kayo.
Oh, sa'yo na lang.
Ito, bigyan mo kila tita Shane.
Baka na tong kasim pre nakalagay.
Ha?
Akong kasing kasing. Oh!
Sino may sala, Rob? Sino umubos ng cake, Rob? Sino?
Wala akong nakain cake, tita.
Wala ka na kain. Ikawawa naman ng bata. Bakit nyo naman inubusan si Rob? Wala tuloy ebidensya eh, oh.
iPhone.
<laughs> Grabe naman ginawa niyo sa bunso niyo, oo.
Hindi ka nakatikim, pre.
Hindi ka nakatikim.
Maglagay na kayo ng lata.
Pre, kukuha pala ako ng cake. Pagbukas ko ng cake ko lang laman.
<laughs> Maglagay na kayo ng lata, oh. Dali, paupuin niyo na si Rob Dan.
Alam nga naman ikaw kumain, yung linis ng mukha mo.
Oo, yun nga sinasabi ko, pre.
<laughs> Ayan guys, oh, hindi pinatikim ni isang piraso ng cake. Ni isang kurot ng cake, oh. Tingin ka naman dito, Ralph.
Ang bag ko doon kalahati. Tapos wala akong nakain cake.
<laughs> Ralph, sino nanimot, Ralph, ng cake, Ralph?
Ay, nahanap po namin yung suspect eh.
<laughs> Pinagkaisahan ka ba?
Calculator.
Pre, parapit tulfo nga. Sino kumain ng cake? Ba't natawa kayo, boss? Wala na nga ako nakain. Tinatawanan niyo ba ako?
<laughs> Bye-bye. <laughs> Ay, na po.